Washing machine na nagbabawas ng tubig kahit hindi naman nakadrain. Mga kagalawan, muli po ninyo akong samahan at baka po itong video natin ang maging sagot sa inyo pong problema. Una po syempre natin gagawin ay hanapin po natin yung pinakabukasan po na kadalasan pong nakalagay sa likod pong bahagi ng ating mga washing machine. At sunod naman po ay hanapin nyo po yung pinaka-drain. May mga tubing po dyan mga kagalawan. At kadalasan po ay nakascrew po yan. Mechanical lang po yan na sistema yung gamit. Kung saan po yung may pinakapanghatak po dyan na nakakonekta po sa pinaka drain knob ng atin pong mga washing machine. At yan nga po ay atin pong bubuksan. Para lang po mahugot natin yung pinaka mga component po na pinaka selyo kumbaga o rubber sealer para po mapanatili ang tubig po sa pinakatab ng atin niyang washing machine. At kung inyo nga pong mapapansin dito, goma lamang po yan at saka spring. At ito nga po, kadalasan ang nagiging problema lamang po niyan ay ito pong mga dumi na hindi nga po naman natin nalilinis. Minsan naman po may mga pagkakataon na ang goma po ay napupunit. Pag sakali pong yun ay nangyari, napapalitan naman po yan. Ganon din po pagka nagkabutas, pinasok ng tubig yung goma, yung pinaka-spring naman po yung kinakalawang po at napuputol. Napapalitan rin po naman yan. So sa kaso nga po nitong ating washing machine, yung atin lamang pong pinakagagawin ay syempre po atin po itong lilinisin. Gamit lamang po ang tubig at sabon, pinaka-basic po na panlinis na nasa atin pong kusina. At fast forward nga po, hindi ko na ipinakita sa inyo yung paglilinis. Ayan at nilinis ko na rin pati ito pong pinaka-housing po ng ating goma. Pagkatapos po niyan, syempre po atin lamang po yan ibabalik. Assemble lang po ulit natin. Ayan po, atin na lang pong ipipwesto ulit ng maayos. At syempre po, ibalik po natin yung mga tinanggal po nating mga Phillips screw. At syempre po, wag natin kakaligtaan na ibalik po natin siya sa itong pinakapanghatak niya na mekanismo. Dahan-dahan lamang po dahil ito nga po ay gawa sa plastic at dahil may kalumaan na baka po mapigtas. At pagkatapos po niyan, syempre wag natin kakaligtaan na subukan kung na-assemble ba natin ng tama, mag-drain ba ng maayos at walang leak. At okay na po tayo dyan. Maliit na bagay na naman ng ating pinag-usapan mga kagalawan, pero alam kong makakatulong na naman sa atin yan. Hanggang sa muli po, sana'y kapulutan niyo po ulit ng aral at inspirasyon itong ating video. Patnubay po na Maykapal palagi. Paalam.
Yeah.